Pruning for better yields. Ang pruning ay ang proseso ng pag-alis ng ilang bahagi ng halaman tulad ng mga sanga, dahon o prutas upang lalong mapalago, tumaas ang ani at mapabuti ang pangkalahatang kalusugan nito. Narito ang mga hakbang ng pruning para sa mas matagumpay na ani. Alamin ang tamang oras ng pagsasagawa ng pruning. Ang pruning ay pinaka-epektibo kapag hindi masyadong stress ang halaman, tulad sa umaga o hapon. Para sa mga namumungang halaman, mag-prune bago o pagkatapos ng pamumulaklak upang maiwasang maapektuhan ang ani. Gumamit ng malinis at matatalim na kagamitang pangputol. Siguraduhing malinis at matalas ang iyong gunting para maiwasan na maimpeksyon ang halaman. Alisin ang patay or may sakit na sanga. Putulin ang tuyo, sira o may sakit na bahagi ng halaman upang maiwasan na makahawa sa ibang parte. Gupitin ang sobrang kapal o lago na dahon at sanga. Alisin ang labis na mga sanga at dahon na humaharang sa sinag ng araw at daloy ng hangin. Unahin ang mga nasa gitna ng halaman upang mapabuti ang sirkulasyon ng hangin. Iwasan ang masobrahan sa pruning. Huwag alisin ng sabay-sabay ang maraming bahagi ng halaman dahil maaaring ma-stress ito. Sundin ang twenty-five percent rule. Huwag magputol ng higit sa one-fourth ng halaman sa isang pruning session. Para sa mas matagumpay na ani, gawin ang pruning ng regular at ayon sa tamang paraan para sa bawat klase ng pananim. Tumutok sa aming YouTube channel para sa iba pang tanim tips. Siguraduhin naka-like at follow sa Facebook page ng Bayer Seminis Vegetables by Bayer for more updates.